On our way back home. Yan, medyo nag-snow ng konti, guys. First day of snow. Kaya maputi na ang kalsada. Pero manipis pa siya. Saan sina Richard, sa kasunod natin? Nauna.
Hindi, wala. Hindi pa sila nag...
Kasunod na.
Pila no, dumaan dito, dito ka lalabas.
Ah, okay.
Kung mag-short. Kahit dito ka. Mas maganda pala kung diretso ka na lang, dito ka lalabas.
Okay. Ito naman, oh, lahat ng kahoy yata nilagyan na ng ilaw. <laughs> Christmas decorations niya. Hindi pa tayo dito liliko. Doon pa sa unahan.
Hindi pa naman.
Akala ko liliko ka na.
Wala kaliwiter pa, oh. <clears throat> Hindi pa nagsalita yung...
Hindi pa nagsalita ang GPS.
Isa lang naman narinig mo, nagsasalita ikaw.
At least hindi traffic. Ibig mong sabihin, yung on the way back dito, nagdaan ka sa Mercier?
Hmm?
Sa Mercier ka nagdaan ng pagbalik?
Dito ko sinundan pa rin. Yung pagbalik ko, oo. Dumaan pa rin ako sa kuwan. Pero siyang constant na ang aking kinuha.
Okay.
Nalalampasan ko pa rin yung Magic Palace. Ay, 550 pa.
Ewan ko sa'yo.
Yan pa. Hindi, dalawa kasi itong morning, yung pagalit pala yung
Doon sa isang ano yata, sa isang stoplight. Doon tayo mag-right turn.
In 300 meters, turn right onto Quebec 132 Est.
Yeah. Hindi kami mawawala. <laughs> 0 degrees lang naman pala eh. Masyado malamig. Magkano ang gas dito? 165.9.
Gagas tayo.
Magkano na lang ang gas dyan?
Ano ba? Nakakuha na 157.
Na muna kasi mahal ang gas sa 155, baka bumaba pa yan.
Take the next right onto Quebec 132 Est.
Yes, we're gonna turn right. Pwede ka na dito magliko.
Continue on Quebec 132 Est for 5 kilometers.
5 kilometers.
Madulas.
Hindi sila nag-asin dito.
Wala pa.
Last Friday, nag-asin na sa Montreal.
Oo.
Pero madulas yung umaga eh. Nag-aano ako pag paakyat sa ano, talagang nag-skid yung sasakyan. Madulas. Yung paakyat.
Sa Kwayo, sa Dodge yan, pero ito hindi.
Oo, sa Dodge.
Sa Dodge, yung skids.
Di ba minivan yung dala ko?
Bait-bait ni Clyde na. Disiplinado.
Oo, nasa ano siya. Mabait na bata.
Bait.
Itong isa medyo supladita. <laughs> Itong bagong ano pa, medyo supladita.
Ah. Oo.
Bakit masyado nakagilid sa...
Iba kasi ginagamit pa niya kasi ang old design niya, baka hindi gamitin yung bago.
Nag-aano lang siguro sila ng ano. Dala yung dalawang bata. Ano lang naman yun, di ba? Parang five-seaters din? Hindi.
Ha?
Yung sasakyan niya.
Ganyan ba yun? Kaya lang medyo Malaki.
malaki.
Halos pares, may malaki lang yung puwet ng konti. Hindi mabagal ito.
Ano yung linya?
Head east on Quebec 132S toward Boulevard Georges Gagné Sud.
Straight pa.
Tutok naman yung nasa likod.
Parehas pa rin sa yan, Richard, yung GV, Chevrolet pa rin na brand.
Chevrolet. Yung kanyang
In 600 meters, continue onto Autoroute 930 Est. Signs for Autoroute 15, Quebec 132 East.
15 North to. Tutok na tutok naman yung nasa likod.
Ha?
Tutok na tutok ako.
Tutok na.
Mag-exit tayo dito. To Montreal Rapere.
Saan na?
Mag-exit tayo dyan. Sa 15 North. Yan, dyan. Kasi pag nalampasan natin yun, wala, wala na naman tayo.
Prairie ito ay. Sabi ko sa iyo, nagtutudadaan. Sabi mo noon, hindi.
Doon kasi sa bandang yun.
See? Wrong.
In 800 meters, use the left two lanes to take the Autoroute 15 North, Quebec 132 Est ramp to Montreal, La Prairie.
15 North ang susundan natin.
Dapat dumiretso tayo.
Ito yung daan na dati pauwi. Nag-isi-circle tayo dito. Saan ba na? It's nice. Dulas.
Kaya ang ginawa niyang may spike si Panama dahil sa kanila, para yung huli yung naglilinis.
Kasi nasa liblib sila eh. Palaging na
Use the left two lanes to take the Autoroute 15 Nord ramp, then merge onto Autoroute 15 Nord.
nalilit.
Ayan, ito na.
Nalililit, nalilit yung mga, ito rin naman si Glenn, nalililit yung mga maglilis dahil malalayo sa main road sa atin.
Diretso na to. May naglilinis ng truck dyan, oh. Sila main street kasi.
Dahil may eskwelahan, palaging <laughs> update, up to date.
Kasi main street yung atin, kaya nililinis agad.
Oh, sa main street.
Yung mga nahuhuli, yung mga nasa parang mga maliliit na street lang.
Yan.
Tunaw na yung snow, nag-snow na naman.
Yan ang nag-aasin.
<laughs> Hindi pa tapos maglinis, may snow na naman.
Next na naman. Yung mga punta ko kay Glenn pag snow, sobra.
Ayan, may nag-aasin pa lang sa kalsada, sa ano, oh.
Sobrang nagkukuha yung sakyan.
Continue on Autoroute 15 Nord for 8 kilometers.
Ito guys, medyo traffic kami kasi may nag-aasin sa unahan namin.
Dahil
Nag-aasin yung service ng ano, city. Ngayon pa lang sila nag-asin.
kasi nakarecord pala yung sinasabi ko. Alisin mo mamaya yung dialogue namin.
Kita mo naka <laughs> Kita mo ka kung naka-on yan.
Hmm? Kaya nga, hindi ko napansin na.
Kanag yan.
Kaya i-delete mo mamaya yung unang salita. Sa Kanjak na ito. Kanjak ako nagtatrabaho noon.
Medyo hinay-hinay ang takbo guys. Kasi sa unahan namin may nag-aasin na truck. Dalawa. Ah, sabay silang nag-aasin sa dalawang lane na to. Kabilaan kaya tayo, yung sa kabila din mahina. Tayo din mahina. Kasi dalawang truck na nag-abay sa unahan. Kaabay na nag-aasin. Kaya yung kalsada guys, kung makikita nyo, itim na ang kulay kasi yung naasin na natutunaw na yung ano, snow.
Hollow block na ang lalabas.
Anong hollow blocks? <laughs>
Espalto. Ay.
Ito nga ang exit oh, hindi nila inasinan din oh. Diretso lang sila sa main ano, main highway.
Muntik na yung isang magliko.
Nagsabay kasi yung dalawang nag-aasin na sasakyan kaya walang makalampas.
Kasi nasa una, no? Left and right. Kaya sinusundan natin. Yan. Talagang dalawang magka...
Lumipat. Nag-shortcut sila yata sa...
Alin to? Tassilo yan.
Ha?
Tassilo. Daming stoplight yan.
Dapat yan din dumaan din.
Bakit ka dyan eh? Mas mabilis dito. Diyan ang daming stoplight. Paikot pa. Ay, ito, diretso na tayo paglabas sa Champlain Bridge. Ay, hindi na nga tayo, ano, sisilong. Diretso na tayo dun sa exit. Ito na muna to.